Ay nako, mga idol, nandito sa tulay. Meron ako napansin dito na magandang ano, na nagbabalot na ubod ng ganda. Tulay ng ano, sa looban, sa uh, Marilao. Dito sa highway mga idol ha. Sa may Ibayo. Ito. Ito yung sinasabi ko sa iyo idol na nagbabalot na ubod ng yan. Tingnan mo. Uh, kahit ganun pa man siya masipag mga idol. Ayan po. Marimar! Ayos ba? Yan mga idol oh. Ayan. Masipag siya. Ayan. Tingnan mo naman. Mm. Uh, ayan po. Titinda ng balot, bisikleta, pero tingnan mo naman ang costume niya. So, umuulan pa. Dito ito sa looban mga idol, sa Marilao, madilim dito sa gilid. Mm-hmm. Uh, maambon, pauwi na rin ako. Yung tulay ng Marilao, dalawa ang tulay ng Marilao sa highway at saka sa looban. Uh, halos ganun din po yung mga sign niya, yung mga ilaw. Oh, ganun ka-improve ang tulay ng Marilao mga idol. Papansin nyo naman. Oh. Ganun ka-improve ang tulay ng Marilao. Pero napapansin ko mga idol, kapag may, may dumadaan na medyo mabilis sakyan, tulad ng ano, uh, kotse, nagtumatalbog, gumaganon-ganon, no? Uh, di ko maintindihan kung mahina na yung ano, bakal, nakakatakot din minsan. So hanggang dito lang mga idol ha. At uh, ingat po kayo lagi. Bye bye.